Dumadagundong ngayon ang panawagan sa gobyerno matapos ibunyag ni Senator JV. Ejercito ang umano'y malawakang pang-aabuso sa Bureau of Internal Revenue gamit ang Letter of Authority o LOA. Ayon sa senador, dumarami ang reklamo mula sa mga negosyante, lokal man o mga dayuhan, at malaking dagok daw ito sa tiwala ng international community sa Pilipinas. Narito ang ulat ni Troy Gomez.
Nababahala si Senator JV. Ejercito matapos umabot sa kanyang tanggapan ang samot-saring reklamo mula sa international community, pati ambassadors at foreign chambers na umano'y nakakaranas ng harassment mula sa Bureau of Internal Revenue o BIR.
Nabahala ako na yung when the European ambassadors and some ambassadors of the different countries and the American and European Chamber started to complain na pati sila have been subject to harassment, no, by BIR through the LOA. So they're weaponizing the LOA for corruption.
Ang LOA ay opisyal na dokumentong nagbibigay ng kapangyarihan sa mga revenue officer na silipin ang libro at records ng isang taxpayer. Ito ang nagsisilbing panimula ng anumang BIR audit. Marami rin daw lokal na negosyante ang nagrereklamo kay cleared na ang kanilang fiscal years. Binubuksan muli umano ang kaso gamit ang LOA.
Marami ako nakakausap kasi mga local businessmen na no, siguro as early as 2 years ago, marami nang umaangal. Cleared na. Through LOA, binubuksan ulit.
Ayon sa senador, hindi siya laban sa revenue generation. Ang masama raw, nagiging kasangkapan ang LOA sa katiwalian at nagbabadya itong takutin ang mga mamumuhunan.
I don't mind na it's a revenue generating, pero wag naman yung aabusuhin. They're weaponizing the letter of authority for corruption. Kung merong SOP, sa BIR naman, itong LOA.
Sa tanong kung sino ang sangkot, mula raw ito sa revenue officers hanggang regional directors.
From revenue officers, from RDs, hanggang sa ganung level. BIR was projecting to raise about 6 billion. Ang na-raise sila was about 2 to 3 billion lang. Kasi yung 70% na nakukolekta, hindi pinapasok. 30% lamang na ang pinapasok.
Pinalala pa ito ng kapansin-pansing lifestyle at pagiging garapal umano ng ilang opisyal.
Nakakalungkot, sana mas malaki man lang yung pinapasok sa gobyerno eh. Baliktad eh. 70% ang dinadakma, 30% lang ang pinapasok sa gobyerno.
Ayon kay Ejercito, malaking banta ito sa foreign investments at sa kumpiyansa ng private sector sa gobyerno.
Ayusin niya to because it will turn Turn off potential investors, bagsak na stock market natin, investments natin, lumalabas na. Tapos maririnig pa yung mga ganitong modus ng ating Bureau of Internal Revenue.
Sa kanya namang personal na kwento, mismong kaibigan niyang motovlogger at motorcycle tourism advocate na si Jet Li ay nabiktima rin.
May kaibigan nga, ay kasama ko nga nag-promote ng motorcycle tourism, pati yung kinana, eh, yung savings ng bata, naubos, pati ba naman yun?
Giit ni Ejercito, hindi lamang daw BIR ang problema, kundi maraming ahensya na ang tila kanya-kanya na ang modus.
We really need a hard reboot for the whole of government. DPWH, BOC, BIR, moderate your greed. Mukhang nakalimutan na eh. Sumobra ng greedy eh.
Dagdag pa niya, takot ang karamihan na bumangga sa BIR.
Sino ba naman gusto bumangga sa BIR? But this is already affecting our foreign investments. Kailangan natin ilabas ito.
Pero bakit nga ba lalo itong lumala nitong 2024?
Parang itong 2020, from 2022, 23, itong 24, 25, parang lahat lumarga eh. Naging very extravagant, naging very blatant. Tingin ko, naggayahan na. I think it is leadership by example. Hawa-hawa. Itong past 2 years was really blatant. Lumala talaga.
Hiling ngayon ni Senator Ejercito isang hard reboot sa buong pamahalaan mula BIR hanggang DPWH upang tapusin ang kultura ng pang-aabuso. Pero sa laki ng implikasyon ng kanyang ibinunyag, ang tanong, may maglalakas loob bang tumistigo para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal? Troy Gomez nag-uulat, SMNI News.